Tuloy sa paghahatid ng serbisyo si dating Maguindanao del Sur Governor Bai Mariam Sangki Mangudadatu sa mga mamamayan ng probinsya. Handog ng dating gobernador ang mahigit 300 armchair sa iba't ibang paaralan sa bayan ng Ampatuan. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Tugon sa kakulangan ng upuan sa iba't ibang paaralan sa bayan ng Ampatuan, kabilang na ang mga madrasa, ang 370 armchairs na kaloob ni dating Maguindanao del Sur Governor Bai Mariam Sangki Mangudadatu. Isinagawa ang pamamahagi ng upuan araw ng Lunes, August 4 sa mga piling paaralan sa bayan. Bahagi ito ng patuloy na suporta ng dating gobernador sa sektor ng edukasyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.